Natagpuan ang isang bagong silang na sanggol na nakasilid sa eco bag at nasa gilid ng isang hotel sa Malabon. Pinaghahanap na ang lalaking nag-iwan sa sanggol doon. May unang balita si Raffy Tima.
Lucky! Inano nga na ito eh, tinakpan. Tinakpan, tas ito.
Tila bagong panganak ang sanggol na ito na nakasilid sa eco bag na nakita sa gilid ng isang hotel sa Malabon. Nakakabit pang umbilical cord nito.
Nakatakip siya po ng napkin eh. Hindi ko alam kung ano gagawin ko eh. Kaya tinanggal ko yung napkin. Tapos may
Nung tinanggal mo yung napkin, ano yung nakita mo?
ano, parang, opo, malusog siya. Tapos nahirapan siya huminga. Tapos umiyak po siya.
Ayon sa tinderang nakakita at nag-report sa barangay, isang lalaki ang tumawag sa kanyang atensyon tungkol sa sanggol. Napansin daw niya na tila may dugo ang lalaki sa paa.
Sabi ko, baka sa'yo to, dala mo. Sabi niya, hindi ah, nangangalakal lang daw siya. Tapos yun, nagpatawag ako ng taga-barangay. Pagdating po ng barangay, nawala yung lalaki.
Nung check namin sa CCTV, siya din pala yung nag-iwan ng eco bag na red na yun, sir.
Ayon sa Malabon Police, maayos ang kalagayan ng sanggol na tinawag nilang Baby Trav. Pinaghahanap na ng Malabon Police ang lalaki na posibleng maharap sa kasong kriminal.
Dumating na yung mga taga CSWD and ospital ng Malabon na mga nurse. Sila po yung mag-aasikaso ng temporary custody ng bata pagkatapos po ito i-discharge, sir.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Nabulabog ang kasiyahan ng mga residente ng Tatampal Ali sa Barangay 18 Caloocan nang sumiklab ang sunog bago mag-alauna:30 ng madaling araw kanina. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa apat na fire truck nila rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer. Ang ilang bumbero pumesto na sa bubong para malapit ang makapagbuga ng tubig. Tumulong na rin ang mga residente. Napula ang apoy matapos sa mahigit 20 minuto.
Pagsilip ko, may usok na doon. Sinilip ko yung matanda, may apoy na siya doon sa dulo. Tapos yun na, sinigawan ko na yung matanda, ba't hindi kayo, ano, lumabas na kayo? Sabi ko, masunog. Tapos kinalampag ko na silang lahat dito. Lahat ng mga tao nagsisigaw na ako sa kanila. Sunog, sunog, sabi ko.
Nakaligtas ang 84 na taong gulang na lola na may-ari ng bahay. Kwento niya, natutulog na siya nang mangyari ang insidente. Mag-isa lang din daw siya naninirahan doon.
Nagising na lang ako, may apoy na, malaki na.
Saan niyo nakita yung apoy?
Sa altar.
Pansamantala siyang tumutuloy sa barangay hall ng Barangay 18. Wala siyang nailigtas sa mga gamit.
Sa katulad ko, napakahirap. Kasi pati pera ko doon nasunog. Oh, sa bag ko. Pati ID ko dito sa barangay, sunog yun. Sana kung maaari lang, yung mga Nakakargosa sa buhay kung maaari lang matulungan ako. Kasi talagang wala akong nailigtas.
Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy at kabuang halaga ng pinsala. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sa kasagsagan ng ulan, sa kalsada sinalubong ng ilang pamilya ang Pasko kaninang hating gabi kasunod ng sumiklab na sunog sa Barangay Batis, San Juan. Isa ang naitalang sugatan. May unang balita, si Bea Pinlac.
Nasunog! Ay, gamit ko! Wala na akong mapunta sa bahay. Wala na. Wala na bahay. Mga gamit na doon lahat. Pati pera, lahat na.
Tila gumuho ang mundo ni Jay habang nakikitang nasusunog ang kanilang bahay sa loob ng isang compound sa Barangay Batis, San Juan kahapon, bisperas ng Pasko. Nagsimula raw ang apoy sa katabi nilang bahay pasado alas 10:30 ng gabi.
Bumalik ako sa bahay para ano sana isalba ko yung mga gamit ko sa second floor. Kaso umakyat ako sa hagdan, hindi ko na kaya kasi sobrang kapal ng usok. Parang suffocate na ako. So umatras ako eh. Hindi ko alam anong gagawin ko eh. Kasi kahit gusto kong iligtas yung mga gamit ko sa taas, hindi ko na kaya kasi sobrang kapal ng usok.
Laking pasasalamat pa rin daw niya at ligtas silang nakalabas ng kanyang pamangkin. Kasama sila sa tatlong pamilyang apektado ng sunog na umabot sa first alarm. Hindi bababa sa apat na truck ng bombero ang kinailangang rumisponde. Pansamantalang pinalabas ng compound ang iba pang residente na napilitang salubungin ang Pasko sa may kalsada habang umuulan. Nagtagal ng kalahating oras ang sunog bago ito tuluyang naapula.
Medyo maulan po ngayon, nakakasagabal sa operation. Malooban at maraming taong nakatira dito sa loob. So, siyempre mga tao paglabas, ang bumbero naman papasok.
Isa raw ang nasugatan sa insidente ayon sa BFP.
Nakita niya kasi na may bumagsak na aircon, pero yung aircon sumabog at yun na ang naging sanhi kung bakit siya nagtamo ng sugat sa kanyang tuhod.
Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng apoy na nagsimula raw sa second floor ng isa sa mga bahay na natupok.
Medyo malungkot siya, pero buti na lang wala pa kaming handa. So walang nasunog na ano. Saka medyo luma na rin yung bahay. Meaning ko electrical wiring. Kasi matagal na rin siyang hindi na-maintain yung electrical system ng bahay. Wala namang may kagustuhan nung nangyari.
Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Samantala, sa Cebu City, bawal na ang fireworks display sa mga residential area. Gayun din sa private households at mga ospital, alinsunod sa inilabas na ordinansa ng City LGU. Para daw yan sa mas ligtas na pagdiriwang ng holiday season. Tangi ang mga otorisadong taong may special permit ang pwedeng magsagawa ng fireworks display. Kaysa ang pulisya at Bureau of Fire Protection, magtatalaga rin ng local officials ng fireworks zones sa Cebu City. Sa huling tala ng Department of Health, 25 na ang firework-related injuries sa buong bansa mula December 22 hanggang 24. Nakumpiska ang mahigit 400 boga sa Rizal Province. Pagkatapos ay sinira ang mga ito ng mga tauhan ng Philippine National Police. Ayon sa Provincial Police Office, bahagi yan ng kanilang kampanya na Ligtas Paskuhan. Ilan sa mga sinirang boga ay gawa sa PVC pipe, lata ng mga sardinas, plastic bottles, at laruang baril. Magpapatuloy ang operasyon ng pulisya at pagbabayarin ng multa ang sinumang mahuhuling lalabag sa alituntunin sa paggawa, paggamit at pagbebenta ng naturang paputok.
Nagbabala ang PHIVOLCS sa pag-agos ng lahar mula sa Bulkang Mayon sa Albay dahil sa pagbuhos na ulang dulot ng shear line. Ayon sa PHIVOLCS, posibleng dumaloy ang lahar sa mga ilog at drainage area sa paligid ng bulkan. Posible raw yan sa 12 lugar sa Albay Province. Abiso ng PHIVOLCS na maging handa sa anumang panganib mula sa bulkan at patuloy na i-monitor ang lagay ng panahon dahil sa posibleng epekto nito. Nananatili sa Alert Level 1 ang Mayon Volcano. Ibig sabihin po niyan, bawal pumasok sa 6-kilometer permanent danger zone.
It's a special Christmas para sa Arianators around the globe.
Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can't give it all away if he won't be here next year.
Galing talaga. Hindi siya nagkakamali. Oo. Yan ang live version ng Santa Tell Me in celebration for its 10th anniversary. Walang kupas pa rin ang vocals ni American singer-actress Ariana Grande.
Grabe. Kwento ni Ari, grateful siya na naging part na ng Christmas playlist ng kanyang supporters ang kanta. Kaya ito raw ang kanyang pasasalamat sa natanggap na love ng Santa Tell Me sa nakalipas na dekada. Binati rin niya na happy holidays ang Arianators.
Yan ang hindi nawawala sa pitch kahit kailan. No, hindi siya nawawala sa tono.
Totoo, pitch perfect, pitch perfect.
Ang galing niya.
Samantala, Christmas came early para kina Sparkle actress Ysabel Ortega at mga batang Rila star Miguel Tanfelix. Sa Instagram account ni Isabel, looking sweet as always ang dalawa habang nag-e-enjoy sa kanilang meal. Kasama rin nilang nag-celebrate ang ilan sa kanilang closest friends.
Masungit na panahon ang sumalubong sa pagdiriwang ng Pasko sa ilang bahagi ng Oriental Mindoro, Quezon Province at Bicol Region. Gaya sa Del Gallego, Camarines Sur, kung saan natrap sa baha ang ilang residente. Narito ang unang balita.
Magpapaskong isolated ang 5 barangay sa Del Gallego, Camarines Sur. Halos walang tigil ang ulan doon kaya rumagasa na ang baha sa dalawang spillway sa bayan. Inabutan din ng baha ang ilang lugar sa Lupi. Ang mga alagang baboy roon kinailangan tuloy ilipat sa mas mataas na lugar. Nakaranas din ng pag-ulan ang ilang bahagi ng Albay kabilang ang Santo Domingo at Legazpi City. Imbis na maging abala sa Noche Buena ang ilang residente roon, natuon ang atensyon nila sa pagtataas ng mga gamit matapos pasukin ng baha ang mga bahay. Nagmistulang ilog naman ang kalyeng yan sa Atimonan, Quezon dahil sa pag-agos ng baha. Pati mga bahay, pinasok din ng tubig. Sa bayan ng Perez, hindi madaanan ang spillway dahil sa pag-apaw ng tubig. Ilang residente roon ang kinailangang i-rescue nitong bisperas ng Pasko. Saglit ding nakaranas ng pagbaha ang ilang kalye sa bayan naman ng Lopez. Ang ilang lugar sa Baco Oriental, Mindoro, lubog din sa baha dulot ng ilang araw na pag-ulan. Posibleng abutan na raw ng 2025 ang pagbaha, kaya nagdeklara na ng state of calamity ang LGU. Namahagi na ng tulong ang lokal na pamahalaan at DSWD sa mga apektadong residente. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Baha at landslide din ang naranasan sa ilan pang lugar sa Luzon at Visayas. Sa Cadiz, Negros Occidental, nirescue ng Philippine Red Cross ang mga natrap na residente sa halos abot bubong na baha. Gamit ang bangka na iligtas sa mga binahasa na nasa bubong ng isang bahay sa Barangay Burgos. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nagdudulot ng pag-ulan sa Negros Occidental. Maulang panahon ang naranasan po sa maraming bahagi ng bansa sa pagsalubong sa Pasko. Magiging maulan din ba ngayong araw mismo ng Pasko? Kaugnay niyan, makakausap natin Veronica Torres, weather specialist ng PAGASA. Veronica, magandang umaga.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa Unang Hirit.
At Merry Christmas sa inyo dyan sa PAGASA. Mataas pa rin ba ang tsansa ng pag-ulan, Veronica, ngayong araw ng Pasko?
Merry Christmas din po sa inyo at sa ngayong araw, inaasahan nga natin kung dito sa Metro Manila mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan dulot ng shear line. Actually, hindi lang sa Metro Manila magpapaulan ang shear line, kabilang na ang Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Northeast monsoon, cloudy skies with rain sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region naman.
Anong weather systems ba to, Veronica? Ito na yon, shear line.
Opo, ito pong shear line yung nararamdaman natin sa Metro Manila. Sa katunayan nga, kailangan din natin mag-ingat kahit sa Metro Manila dahil ngayong araw meron tayong inaasahan na, meron tayong nilabas sa weather advisory at inaasahan natin sa Metro Manila moderate to heavy na mga pag-ulan.
Nako, so hindi lang paambon-ambon ha, kasi kahapon na umaga nagsimula paambon-ambon lang. Pero bandang hapon hanggang gabi talaga lumakas na.
Oh.
Opo, tama po kayo dyan. So, inaasahan nga po, mag-ingat pa rin dahil hindi lang ambon-ambon yung posible ngayong araw po.
Sa nalalabing bahagi kaya ng bansa, Veronica, sa Mindanao, ano ba yung nagpapaulan dyan?
Sa ngayon naman, kung sa may Mindanao area, mas magandang panahon yung inaasahan natin at may mga tsansa lang ng mga localized thunderstorms dulot ng easterlies naman.
Veronica, kakaiba ito, no? Hindi parang ako, sa naalala ko, ito yung first Christmas Eve at Christmas Day na talagang maulan.
Opo, dahil nga po ito sa epekto ng shear line. Actually, pag ganito mga panahon, maulan talaga sa may silangang bahagi ng bansa natin. Pero dahil nga po naging malakas yung epekto ng shear line, kaya abot sa atin po sa Metro Manila.
Bago magpalit ng taon, wag naman sana may tsansa kaya na magkaroon pa ng bagyo.
Dahil po may kalayuan pa ang New Year's Eve, sa ngayon medyo hindi pa natin talaga agad masabi. Pero at least in the next 2 to 3 days, hindi naman natin nakikita magkakaroon ng bagyo sa napapasok or mabubuo sa PAR, pero not ruled out yung mga formation ng mga LPA.
Okay, basta at least for today, Christmas Day, lalo na yung mga magmamano sa mga ninong-ninang, yan, magdala ng panangga sa ulan dahil magiging maulan pa.
Opo, tama po. Lalo na po sa mga area na nabanggit natin na apektado ng shear line at northeast monsoon.
Maraming salamat at Merry Christmas, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Salamat po, Merry Christmas.
At kahit maulan ang panahon, buhay na buhay pa rin ang diwa ng Paskong Pinoy. Tulad na lang sa Tondo, Maynila, kung saan kani-kanyang pakulo ang mga residente sa kanilang street party. May unang balita si Jomer Apresto.
Ganito kadilim ang bahaging ito ng Rizal Park sa Maynila nang abutan ng GMA Integrated News ilang oras matapos ang Noche Buena. Walang katao-tao dahil sa pag-ulang naranasan mula pa kagabi. Ganyan din ang sitwasyon sa bahaging ito ng Kartilya ng Katipunan kung saan naging picnic area noong nakaraang Pasko. Ang bagong tayong Binondo Intramuros Bridge na dinarayo dahil sa magara at maliwanag na mga ilaw nito, wala rin tao sa pagsalubong ng Pasko kanina. Sa bahaging ito ng Liwasang Bonifacio, wala ring mga bumisita para magpiknik para sa Noche Buena. Pero sa bahaging ito ng Tondo, buhay na buhay ang mga tao. Kahit maulan, todo hataw ang mga kalalakihang ito. Dito naman sa bahagi ng Morayta, idinaan sa kantahan ng magpipinsang ito ang pagdiriwang sa Pasko. Ang pamilyang ito naman, nagpalaro naman sa loob ng kanilang bahay. Marami pa rin naman daw paraan para sumaya sa kabila ng nararanasang pag-ulan ngayong araw ng Pasko. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Kaisa sa pagdiriwang ng Paskong Pilipino sa anumang sulok ng mundo, ang First Family.
Sa kabila ng anumang pagsubok o pinagdadaanan, hindi maiaalis sa atin ang magdiwang. Simple man ang pamamaraan.
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang Paskong Pilipino ang pinakamasayang Pasko sa buong mundo. Kasama rin sa video greeting si First Lady Liza Marcos at ang tatlo nilang anak. Ngayong Pasko, hinikayat nila mga Pilipino na bisitahin ang mga tanawin at simbahan sa bansa. Gayon din ang pakikipagsalo-salo sa mga mahal sa buhay. Sabi rin ng Pangulo, hindi naman kailangan magarbong selebrasyon dahil ang Pasko niya ay pagmamahalan at pagbibigayan. Binigyan din niya na pamilya ang diwa ng Pasko sa mga Pilipino.
Ang Pasko sa Pilipino ay pamilya. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Sa pagpapatawad naman, sumentro ang pamasko mensahe ni Vice President Sara Duterte.
Sa ating pagsariwa sa diwa ng Pasko, tayong lahat ay tinatawag upang maging mapagpatawad, bukas palad, at mapagmahal sa ating kapwa.
Sabi ng bise, ang kapanganakan ni Jesus ay simbolo ng kapatawaran na dapat gawing inspirasyon sa pakikipagkapwa. Higit pa raw sa material na bagay, sabi ng bise, dapat magbigay ng pag-unawa, respeto at pagmamahal sa bawat isa, lalo na anya sa may hirap at may karamdaman. Ipinamamalas din daw dapat ang mga ugaling ito, hindi lang tuwing Disyembre, kundi sa pang-araw-araw. Kumustahin naman natin ang ilang pasyalan na karaniwang dinadagsa ng mga pamilya at magbabarkada ngayong Pasko. At live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, Merry Christmas! Marami na bang namamasyal dyan?
Van, good morning at Merry Christmas. Alam mo, kahit maulan itong araw ng Pasko ay may mga maaga na namamasyal dito sa Quezon Memorial Circle. Pero simula po kaninang alas 5 ng umaga, kakaunti pa lamang yung mga nakikita ko na nagtungo rito. Early birds ngayong araw ng Pasko sa Quezon Memorial Circle si Josefina, kanyang asawa at dalawang apo. Bahagi na raw ito ng tradisyon ng kanilang pamilya.
Magja-jogging po kami, tapos maglalaro ang mga bata. Saka dito na po kami kakain. Lagi po kami dito kapag Pasko eh. Kasi gusto nila dito.
Si Edmund kasama naman ang kanyang asawa, kanilang kaibigan at fur baby na si Gary. Ang kanilang pagsasaluhan ngayong araw, adobong baboy. Siyempre hindi mawawala ang fruit salad.
Ngayon lang, pero first time lang, ngayon lang namin na napagdiriwang ito na dito pamasyal. At
Bakit yun dito naisipan?
para ma-enjoy naman pamasyal kasi laging nasa bahay pagka Pasko eh.
Kung may mga namamasyal, mayroon ding maaga sa kanilang trabaho kahit pa-holiday. Gaya ng street sweeper na si Catherine.
Okay lang naman din po kasi trabaho siya eh.
Kailangan.
Nag-celebrate na kayo kagabi ng Pasko?
Opo. Magkakasama kami ng pamilya ko kumain sa bahay lang.
Tuloy rin ang hanap buhay ni Tatay Rene na 13 taon ng sorbetero sa Quezon Memorial Circle. Madaling araw pa lang inihanda na niya ang mga ibebentang ice cream.
Sana gumanda ang panahon para dumami ang mamamasyal dito at makaubos ako.
Sa gitna ng pagdiriwang, nabawasan ang bilang ng mga Pilipinong nagsabing inaasahan nilang magiging masaya ang Pasko kung ang pagbabatayan ay naging resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Stations o SWS. 65% yan. Mas mababa kumpara sa 73% noong 2023 at 2022. 10% naman ang nagsabi na magiging malungkot ang Pasko, habang 26% ang nagsabi na hindi ito magiging masaya, hindi rin naman magiging malungkot. Isinagawa ang survey sa 2,160 na respondents sa pamamagitan ng face-to-face interview mula December 12 hanggang 18. Ang mga nakausap namin sa Quezon Memorial Circle, iba-iba ang opinyon kaugnay niyan.
Masaya, malungkot.
Bakit ho?
Kasi ano eh, ano yung mga bilihin, mahal.
Eh, ba't naman masaya?
Masaya kasi nakakaano kami, nakakapasyal din.
Sa pamilya medyo okay naman at maayos naman yung mga ano namin, kaya medyo sa amin medyo masaya naman at okay naman ang Pasko.
Masaya na malungkot.
Kasi?
Kasi naka-duty ako <laughs> ngayon. Yung pamilya ko nasa bahay. Yun, hindi kami magkakasama. Araw ng Pasko.
Masaya kasi?
Masaya. Kasi ano, <laughs> kahit pa paano, nakakaraos sa araw-araw. Papasalamat sa Diyos.
Masaya po kaysa nung nakaraang pandemic na walang Pasko.
Van, sa mga oras na ito ay pag-ambon na lamang yung nararanasan dito sa Quezon Memorial Circle. At bukas po ito mula alas 5 ng umaga hanggang mamaya ng hating gabi. Ang panalangin ng mga maaga na mamasyal dito, maging ng mga naghahanap buhay, ay sana daw gumanda talaga yung panahon para marami yung magtungo rito at makapamasyal sa Quezon Memorial Circle. Yan muna yung latest na sitwasyon. Merry Christmas sa ating mga kapuso. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ramdam ang holiday feels sa isla ng Boracay sa pagdagsa ng libu-libong turista roon ngayong Pasko. Bukod sa pagtampisaw sa beach, na-enjoy rin nila ang ilang aktibidad sa isla. Live mula sa Malay, Aklan, may unang balita si Kim Salinas ng GMA Regional TV. Kim, kumusta ang Pasko dyan sa Boracay?
Ivan, merry na merry ang Christmas ng mga turistang pumunta rito sa Boracay at nag-enjoy ng ilang night activities sa isla.
Ramdam na ang holiday treat sa isla ng Boracay ngayong Pasko. Ayon sa Malay Tourism Office, nasa 8,000 turista ang dumating sa isla sa bisperas ng Pasko. Kaya't simula kahapon, dagsa ang mga turista sa shoreline. Pagsapit ng gabi, nagsimula na ang kasiyahan sa iba't ibang establishmento tulad ng pagtugtog ng mga banda at kantahan. At ang paborito ng ilan, ang fire dancing. Si Luna galing pang Taiwan namangha sa nasaksihang fire dance.
I think it's very amazing because in Taiwan, Christmas Eve is not like this. Very, very crowded and very happy.
May ilan namang turista na gabi piniling gumala sa beachfront, suot ang kanilang plinanong white Christmas theme.
Okay lang kasi sanay naman kami sa <laughs> sa gabi. Oo. So susulitin lang namin kasi 3 days lang kami dito sa Boracay.
Kung may ilang turistang piniling mag-enjoy, ang pamilya ni Mark na nagbakasyon, naglaan ng oras na dumalo sa misa.
Christmas is all about Jesus, and I thought it was important during our vacation to come here and worship and do Simbang Gabi.
Napuno ng mga mananampalataya ang Balabag Church sa ginanap na Misa de Gallo. Ipinatutupad rin ang mahigpit na seguridad. 84 na police personnel ang idineploy sa iba't ibang bahagi ng isla. Ivan, sa kabila ng pag-ambon dito sa isla ngayong umaga, may mga turista pa rin nagtampisaw sa beach. Layo naman ng Malay Municipal Police Station ang zero incidents ngayong Kapaskuhan sa Boracay Island. Yan ang latest. Ivan, Merry Christmas.
Merry Christmas! Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Ito, may kanya-kanyang food cravings ang ilang Kapuso at Sparkle Stars para sa Noche Buena kagabi.
Yes!
Tayo yung lechon.
Lechon!
<laughs> Kalahati na yun, ha?
<laughs> Oh my gosh! Marami rin sa kanila ang ipinagdiwang ang Pasko kasama ang kani-kanilang pamilya. Yan ang unang chika ni Nelson Canlas.
Kung nung nagdaang taon, revenge travel ang nasa Christmas list ng mga celebrities. This year, team bahay ang marami.
Every year, kumbaga salo-salo po talaga lahat. Even yung mga nasa probinsya, ganyan, nagsasama-sama po talaga. Tapos games lang, dito lang po sa Pilipinas.
Finally, it's time. Of course, one year na ko nang hinihintay umuwi, so I'm really looking forward. I'm Filipino, very Filipino. So, excited ako sa lahat ng Christmas party na aatinan ko sa also the beach. Excited na akong magdagat ulit.
Gusto ko kasama yung family ko and gusto ko mag-bonding kami ng dad ko kasi sa dami na ng problema ngayon, gusto ko lang magkasama kami ng family ko.
Ang katapat ng Noche Buena, mga putahing hindi natin malilimot, di ba? Mga food cravings na buong taon nating hinintay.
Fruit salad na maraming nata de coco. Favorite ko <laughs> talaga siya.
Yung dinuguan ng lola ko sa Bulacan.
Mami ko kasi sobrang galing magluto eh. Isa sa mga signature dishes niya na niluluto niya every Christmas is yung kaldereta niya.
Ham. Ham, especially coming from yung tita ko.
Ang leche flan. Sobrang soft. Sobrang smooth na. Smooth niya. Anong perfect way to describe it? Creamy.
Mga masasarap na pagkaing nagpapaalala sa atin ng masasayang araw at kabataan.
Ganun pa rin. Sama-sama pa rin kaming lahat, oo. Tapos potluck yan, kanya-kanyang dala ng mga kanilang special dish.
Unang-una yung potato salad ng nanay ko, tsaka embutido. Tapos, di bata pa lang kami talagang kinakain na namin. Tapos nung natikman niya, talagang pati siya, hindi niya makakalimutan. Tsaka syempre yung menudo ni Lola.
Mas pork chop ni Mama.
Oo, oh, pork chop ni Mama rin, syempre.
Sa bawat salo-salo ng Noche Buena, hindi lang pagkain ang pinagsasaluhan, kundi ang pagmamahal, tawanan at mga alaalang nagpapaalala kung gaano kahalaga ang pagiging magkakasama bilang isang pamilya. Maligayang Pasko po! Ito ang unang balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
A dreamy winter wonderland affair naman ang paandar ni It's Showtime host Ann Curtis na puno ng kulitan at fun games ang kanilang Christmas celebration. May nakakaaliw rin silang TikTok entry to top off the night.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.